Human na to mga alas unsa na to.
Unsa?
Live ka?
Wala eh.
Mars,
So mga idol no, nakasuroy na pud mi diri balik sa sa, sa Toboso.
Asa naman gawa na to?
Toboso. Mamong iyaan ako, iyaan ako ni.
To, sa dito to.
Dali na. Kainit kayo dong.
Ano sa sagahan diri? Hmm? Ano sa sagahan diri?
So mao ni ang plaza sa Toboso mga idol no. Mao ni siya plaza nakana siya mga idol, mao na merkado no, merkado diri sa Toboso. Nya kani mao ang plaza sa Toboso. So grabe jud kainit mga idol no. Init kaayo. So mao na ilang stage no sa ilang plaza. Then kani mga idol, mao kini ilang basketball gym no. Ilang sports complex nila nga gitawag no. Ah, gym ni sa ilang basketball ba sa Toboso no, sa basketball gym. So mao kana mga idol no. So dako-dako gini ilang plaza mga idol. So sadya kayo sa sulod sa sports complex nila idol kay daghan ang gadula no. So mao kana ilang
Ah, dito na live ay.
mao kini ilang uh, Toboso Town Hall no.
Ay, bago ra po ning
Mao ni ang si uh, kani Toboso Government Center.
Ato sampulan gibisingan na.
So mao kini ang mga kuan sa mga kuan sa govern, government nga mga building no.
Palupad ra ni
So kana siya kay Town Government Center, uh, Toboso Government Center. Kana siya kay Toboso Town Hall. So sa kuan pa ni siya mga lod, City Hall na nila no.
So katong mga lods, mga idol, no. So mao kani ilang mga diri sa Toboso, no. So mao kani ilang mga equipment diri, no, sa government, no. Dali na dong, di na.